Isang mapagpalang araw sa ating lahat. So ayan, maulan na araw. Ngayong araw magluluto ako ng pansit. So ayan yung aking niluto na pansit at hinugasan ko pa ng maigi dahil nga kakaibang pansit siya. Nung dumating dito, press pa siya. So kailangan siyang patuyuin muna, pero hindi na patuyo. So nag-iba yung amoy and then hinugasan ko muna ng hinugasan. Para siyang pansit canton or yan yung ginagawang lomi. So yun siya. Pero ang ginawa ko ngayon na pagluto ay dry na pansit canton. So ayan, inuna ko munang niluto yung aking gulay. Nagisa ako ng bawang sibuyas lang ang nilagay ko. And then ayan, iluluto ko muna yung aking carrots at saka Baguio beans. Yan yung aking gulay. Ibinukod ko yung pagluto ko ngayon. And then nilagyan ko nga lang pala ng paminta muna, pampalasa natin. And then di ako naglagay ng asin dyan. And then ilalagay na natin yung ating cabbage. So ayan yung aking cabbage. Ang ginawa ko ay 1/4 lang na cabbage yung aking nilagay kasi masarap ng maraming gulay. And then hindi nga pala natin lulutuin ng maigi yan. Half cook lang yung ating luto ng ating cabbage or yung ating gulay. And then isi-separate muna natin yan. Isang tabi muna natin yan kasi igigisa na natin yung ating pangluto para sa ating pansit. Ayan, naglagay ulit ako ng bawang. Bawang ulit yung aking gigisa ngayon para sa ating pangsahog. Magigisa kasi ako ng pangsahog. So yung aking pangsahog ay maliliit na slice ng pork na laman. Laman yung aking ginamit. So ayan, nilagay na natin yung ating pork na pangsahog ng ating pansit for today. Kasi kakaiba talaga yung amoy ng pansit dahil nga hindi siya natuyo. So hinugasan ko ng hinugasan. So makikita ko mamaya or makikita nyo yung itsura ng pansit. Yung maliliit, parang pansit canton lang siya na kaliliit. Ganun lang siya, parang pansit canton. So nung naluto naman, nag-alala ako baka mag-iba yung lasa. And then naglagay nga pala ako dyan ng maraming powder na paminta. Alam nyo naman pag ako nagluluto, talagang ginigisa ko ng maigi and then hindi nawawala yung powder na paminta. And then ayan, naglagay na ako ng konting toyo. Kasi nga igisa ko muna siya ng maigi bago ko lagyan ng pampakulo or tubig. Ayan, nagmamantika na nga at saka maglalagay na tayo ng tubig para lutuin natin yung karne. Papalambutan, papakuluan muna natin yung ating karne ng mga 25 to 30 minutes. Saka yung sabi pala madumi yung takip ng kaldero, hindi po yan dumi. Nasa loob po yan at hindi natatanggal yung glass niyan. So ayan, hinuhugasan po lagi yung takip na yan. O, pasensya na kasi nasa loob yan, hindi yan nakukuha. Ayan, o, kung makikita nyo, di ba? So ayan, pinapakuluan natin yung ating karne. Ayun, nakita nyo paano ko magisa hanggang sa magmamantika bago ako naglalagay ng tubig basta nagigisa ako. And then hindi ko nga pala na picturean o na videohan nung ilalagay ko yung pansit. Ayan yung pansit, maliliit yung hibla. Maliliit ang hibla, hindi yung malaking hibla na pansit.
So ayan, nag-worry nga ako dyan kung ano ang kakalabasan kasi first time ko nga magluto ng pansit. Kasi hindi nga kasi ako mahilig magluto ng pansit na mga ganyan. Kasi ang alam ko lang talagang lutuin yung bihon. Doon ako mahilig magluto ng bihon. So ayan nga yung ginawa ko. Parang sabi ko mahihilaw siya. And then tatakpan ko nga muna siya para papakuluan ko muna siya. Kasi nga hindi ko alam paano magluto ng ganyan. Ayan o. Oh. Tinitingnan ko, ayan, nagdikit na kasi hinayaan ko. Dumikit, dapat pala hindi ko siya hinayaan. Hinalo ko ng hinalo. And then ilagay ko na nga pala yung ating ginisa kanina na gulay. So ayan, imekos-mekos ko lang sila kasi hanggang sa mag-mix sila ng maigi. Kasi yung ating gulay dyan ay hilaw pa, half cook. So nung tinikman ko nga ay napaka-crunchy-crunchy pa ng ating gulay at saka ng ating cabbage, Baguio beans at saka yung ating carrots. So ayan, di ba ang carrots naman at cabbage ay nakakain ng hilaw yan. Kaya okay lang na hindi siya lutong-luto kasi yun nga yung mas masarap. Sobrang pagmekos-mekos ang ginawa ko dyan kasi nga hindi ko talaga alam kung anong magiging resulta ng aking niluluto kasi first time ko. Talagang hindi ako mahilig magluto niyan pero nakadepende na lang sa ating timpla. Kayo na po bahala magtimpla. Naglagay nga din pala ako ng konting asin kasi hindi ako naglagay ng maraming soy sauce. So kung mapapansin nyo ay hindi siya nangitim, maputla siya. So ganyan ako magluto ng pansit. Hindi ako mahilig maglagay ng maraming soy sauce. Ayan. Kung mapapansin nyo, ayan na yung itsura niyan yan. So ayan. Tapos na rin yung aking niluto, nakapatay na yung apoy niyan. So yan yung aking my share for today. Thank you for watching. God bless to all of us and always be kind. Thank you so much.